Isang lalaki patay matapos barilin ng may-ari ng manok na nakaaway ng alaga niyang pato. Sino mag-aakala na magtatapos ang buhay ng isang lalaki dahil sa pag-aaway ng isang pato at manok? Ganyan ang nangyari sa isang lalaki sa Aklan habang nasa inuman. Kung anong buong kwento, eto. Nagiinuman lang ang mga magkapitbahay sa Barangay Pisiw sa Numancia, Aklan nang mauwi ito sa patayan dahil lang sa mga alaga nilang hayop. Ayon sa Numancia Municipal Police, sinugod ng alagang pato ng kuwarenta y sais anyos na biktima ang alagang manok ng sospek. Dahil dito, nauwi sa pagtatalo ang dalawang magkapitbahay. Sa gitna ng kanilang mainit na diskusyon, bigla na lang daw umalis ang sospek at pagbalik nito ay may dala ng baril at dalawang beses na binaril sa dibdib ang biktima. Sa isa namang follow-up operation ay nahuli rin ng pulisya ang sospek at mahaharap sa kaukulang kaso. Samantala, agaran pa naman na naisugod sa ospital ang biktima pero hindi ito nakaligtas sa mga tama ng baril sa kanyang dibdib. Ikaw, anong masasabi mo sa biglaang pagkamatay ng lalaki? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.